Doon ko na yan ayusin. Umulan na, kaya lumambot na yung lupa. Mag-araro na kami ni Jambo. Mais naman ang itatanim namin ni Jambo. Unti-unti naman, unti-unti. Para hindi pagod. Dahan-dahan lang. Eh, mama, pag kidaramas plastic dyan, baka umambon. Alam mo yon dyan? Ay, mukhang maganda mag-araro ah. Lambot na lupa. Buti umulan. Init na init. Maganda sa pananim. Yeah. Konti. Kata. Dahan-dahan lang trabaho natin.
Humiga na.
Tamnan muna natin kalahati. Tira, halika na eh. Naku, puro putik tayo niyan. Tama na, tama na. Bago na eh. Bago na eh. Sige, gulong na, gulong, gulong, gulong. Kabila, kabila. Kabila. Yan, kabila. Okay na, oh, may putik na. Halika na, halika na. Eh, ito yung tinatamad yung alaga ko ah. Gusto lang mag kalublog sa putik. Halika na, halika na. Eh? Halika na. Nako. Bago na, halika na. Eh. Eh. Tata, tata. Hakbangan ko nga kung ilang hakbang. 1, 2, 3, 4, 5.
Kaya ano yung hakbang. Ah. Ah. Kata. Ay, putik. Ang ano mo, ang buntot, huwag mo iwas-iwas. Uy, talaga. Niligo tayo ng putik nila. Ha? Kaya malikot. Ta, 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 ta. Ta, ta. Tingnan natin yung bagong... Ta, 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 ta. Ano, yung rabbit salad ah. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ay, maganda pa kasi ha. Kailangan pang iksian. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta. Ta, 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 ta. Ano, matalab. Kailangan ng iksian.
Kailangan iksian kasi masyadong matalab.
Oo. Ah. Ta, ta. Bilis na yung Jambo mamaya. Ta, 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 ta. Ta, ta, ta.
<laughs>
Ta, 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 ta. Ha? Ta, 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 ta. Kamalikot Jambo. Bangun! Sumug, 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 sumug. Ta, ta, ta. Baka masapo ko ng buntot mo. Yeah. Ta, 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 ta. Yeah. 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 Okay lang. Okay lang. Yeah. Yeah. Mababa din din.
Sayang. Dapat na lang ko lang pala hindi. Kababa siya. Ako ko man ito ba yun? Ipakasaranom na. Eh. Ay, sa talab. Eh. Talab na. Eh. Dalan. Kung sabay ka na sa tagihan, okay lang. Maganda talab. Kitid-kitid. Sabing kitid-kitid. Yeah. Malalim masyado. Saan ko pa yan mamaya? Pusa lang na hindi bumangga sa paa niya. Lumaor na ka daw. Dito pa sa dating sa daan ng araro. Diba lang, okay lang. Yun.
Ano diferensya? Bakit ulitin mo?
Ilag ko dyan. Tata, tata. Subukan ko dyan sa ibabaw na nalabot. Masyadong matalab.
Sobrang talab na.
Mabigat na mas kalabaw pag.
Sobrang talab.
Oo.
Testing.
Parang hindi mo naman pala yata kailangan ng martilyo. <laughs> Ano?
Kailangan din niya. Kaya panigurado. Matigas yun siya suksok. Galit ka?
<laughs>
Kala ko galit ka. Eh, sige. Eh. Udah.
Ano?
Napakanta na. Hoy!
Naapakan. Pisi.
Yan na, ang bigas na. Ah, psst. Yeah, eh. So, eh. Yeah. Yeah.
Ano, kumusta?
Ganun din ah. Saan ko na lang panhila.
Parehas lang. Kasi masyadong ano guys. Masyadong tumatalab yung araro. Mabigat din kay Jambo yun. Hinahanap pa magandang timplada.
Ayun. Parang lalong tumalaba.
Ha?
Ala, ala, ala.
Mas lalong tumalab.
Oo.
Balik mo sa dati.
Saan ko na lang panghila. Saan ko na lang panghila niya.
Bilis lang oh.
Karamdam na si Jambo ng ano. Pagod.
Kanina halos tumakbo-takbo siya.
Tatakbo-takbo ka. Ngayon, gusto niya laging nagpahinga.
<laughs>
Yan. Sana laging may aberya para
Nakatayo lang muna.
pahinga siya lagi. Ito guys, araro ito ginagamit ko doon to sa kinakapatid ko.
Balik na dati.
Eh, hindi niya naman ginagamit kay matanda na. Pinapalitan ko ng sudsod kaya hindi ko pa gaanong nagagamay yung timpladang talab niya. Bago yung talim niya kasi. Kaya masyadong matalab. Kailangan maiksi lang yung panghila niyang lubid. Iksian ko pa.
Mabigat para kay Jambo yung sobrang talab.
Oo.
Kawawa naman.
Pag malalim yung talab niya, mabigat naman sa kalabaw. Kailangan yung katamtaman lang.
Ang ganda yung timplada ng ano ngayon. Araro. Yung handle ko lang ang mababa. Handle naman ang paparepair ko. Yung araro ko, ano yun? General repair kailangan. Itong kabayo niya, naputol. Talaga. Ito na muna kay kailangan kasi nun yung ano, machine shop ang mag-bend para walang yupi. Maganda yung machine shop. Saka ko na ipapaayos yung pag makatanim na ako.
Mga ba yata yung kabila?
Adjust ko pa yan.
Kanina, patakbo-takbo ka.
Babagal yan.
Ngayon, nakaramdam ka na ng pagod, no?
Sa una lang yan.
Jambo,
Trabaho ni Jambo, hindi ba ito pwede mabilis.
hindi baling mabagal.
Basta sige-sige. Kailangan dito mabagal. Basta sige-sige lang ang move. Psst. Abutan na yata yung paa niya.
Pag mabilis kasi yung kalabaw, yung tao pagod din. Kaya okay lang na medyo mabagal lang yung kilos ng kalabaw.
Basta sige-sige lang ang lakad. Kahit mabagal lang. Mabilis. Parehas pagod. Hindi naman kailangan sa pag-araro mabilis. Kailangan yung katamtaman lang na lakad. Ganda yung lupa, tuyong-tuyo, tapos umulan ng malakas, so, buhaghag. Sarap barsahin daw. Pag umaraw, babarsahin ko siya. Matuyo na yung mga damo.
Mas magandang magtanim, medyo basa-basa lupa.
Oo. Tanim. Katanim na. Ganda yung panahon ngayon, templado. Pero nung pagkaani, 2 linggo yatang umaraw. Nako. Sa tansya ko, hindi yata talab ang araro. Grabe lupa dito. Siksik. In-adjust ko na dyan. <clears throat> Yung kusang hindi maaabot pa mo niyan. Okay. Okay na. Ay, okay. Yeah. Ayun. Notice na. Yeah. Yung lakad niya ang kailangan naman adjustin ha. Parang ayaw nang gumalaw ni Jambo.
Pitid-pitid. Yan.
Nag-iyakan yung mga aso. Si Nobita gustong pumunta dito. Pati si Ilay. Si Ilay kasi tinalian namin kasi naglalandi. Mahirap na maraming asong hindi naman maalaga ang maayos. Pati si Puchi nakatali din kasi naglalandi din.
Okay na jam. Okay na yan, Jambo ah. <laughs> Tandaan lang. Sige lang lakad. <laughs> Para hindi tayo ganong pagod eh. Hindi makulimlim panahon. Maganda pagtrabaho sa bukid. Hey! Ano pala? Konting hingal pala, Jambo eh. Guys, isang balik na lang to, matapos na sa pilapil. Mabilis talaga trabaho pa ang makulimlim ang panahon. Maganda magtrabaho. Eh. Mukhang makakatanim ka agad kami ni Jambo pag ganito panahon ah. Eh. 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 Di, talo na, talo na. Eh. Eh. Ah, saan ba yung... Eh. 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 Hindi, minuran ako po. Tag-ura na. Yeah. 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 Hindi ko pa nga hinihingal. Mahina na mainit.
Pangikot. Pangikot, boy. Yeah. Kaya tayo guys, ay tanghali na. Mamaya ang hapon naman. Isang pilapil naman mamaya, okay na yan. Isa na. Pahinga tayo dyan. Pahinga tayo. May tubig ba roon? Ah. Mabilad yung talong. Magutom Jambo ah. Lumulog ka muna. Saan kaya pupunta to? Palublubin ko dyan. Yan ba? Mamaya. Matapos sa amin yan mamaya, barsahin kayo mo.
Ako naman uuwi na.
Tara. Tara, tara. May kanin pa ba?
Meron.
Tara.
Go, let's cool down ka muna dyan, Jambo.
Parang umalin sana. May bayabas ah.
Dali na.
Ito bayabas?
Mm. <laughs>
Okay guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kasi si Nymphs ngayong tanghali, uwi na yan. Sarado na naman yung tindahan niya. Dalawa kong binata, may punta daw ng school yun. Kaya mamaya kami lang ni Jambo tutuloy nung inararo namin doon. Salamat. Tara.